Mga may karamdaman ay kaniya tinutulungan, ang mga may problema ay kaniya pinapayuhan, ang mga naghihirap ay walang sawa.
Gidong. Shout out po, paki-subscribe ang kanyang channel. Dong T. Gidong.
Suportahan po natin Dong T. Gidong. Member po ng Team Malasakit. Wala po rin sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Suportahan niyo po Dong T. Gidong.
Hello, magandang hapon po. Medyo pagabi na, pero medyo maliwanag pa kaya hapon pa tawagin natin. So ngayon ay papasyalan natin si Ate Helen. Tanungin natin kung nagmerenda po siya ngayong hapon. Tanungin natin. Shoutout po sa ating mga ka-Team Ruel Lipat, Sir Ruel Lipat, Ma'am Luz Lipat, Sir Jerry Lipat, Ma'am G Franco Vlog, April Love Official, Percy Official Channel, Geraldo Medoranda, Delio TV, Mar Beranya, Chuan One Mig, May 17 Ilocana Vlog, Darren Dobson. Yan po ang ating mga team ng ating Ruel Lipat. Ayan. So, pakisuportahan po sila guys. So, ito po ay nag-record po ako. Pinatungan ko po itong aking videos ng audio. Yan po sa part na yan ay sobrang nanghihina po si Ate Helen. Wala pa po siyang merienda. Kaya pinabangon natin siya at titimplahan ko po ito ng kape. Yung pong kape niya ay yung HB, yung Health Benefits na kape. Yung po yung na-request niya sa atin na 30 pesos ang isa. 16 in 1 healthy coffee. Yan. So titimplahan ko po siya. Hingi po tayo ng tubig na mainit sa kapitbahay para po magkalaman ang sikmura niya, mainitan at magkamain ng biskwit para po meron siyang laman ng tiyan, ano? Tingin po tayo dito sa kapitbahay kay Ate Dalin. Kaso mo ay wala po si Ate Dalin ngayon, kaya pala hindi siya nagre-reply sa ating message. Okay yun si Ate Lani. Ano lang, kung gusto mo ba magpapaligo sa iyo, kukuha pa tayo ng magpapaligo. Gusto kasi niya maligo ka rin kasi kinabukasan naugak ka ay nahilot, hindi ka na po ulit pwedeng maligo. Kaya one day press ng ligo, one day therapy para magalaw yung mga ugat na natutulog.
Yung fruit blended na ano, ininom mo kagabi. Hindi nila akong fruit blended. Ano yun? Papaya tsaka saging. Mga prutas. Kailangan mo talagang lumakas. Higop ng higop. Inistro mo lang siya kagabi. Inistro mo. Mas maganda ba yata pag istro ano? Dire-diretso na sa lalamunan. Tama na. Tinapay muna. So, tinapay mo. Ayan. Kain ng tinapay. Iba-ibain ko na. Liit-liitin. O, ganyan na. Ganyan na. Hawakan na. Ito po mga kabayan ang ating Ate Helen na na-stroke 2021, kasagsagan po ng pandemic. Buti po ay nakasurvive siya sa kanyang stroke. Low blood po siya noon mga time na yon. Nakita na lang po siyang nakahandusay. Naitakbo naman po siya sa hospital, kaya praise the Lord. Hanggang ngayon po ito, natapos po yung naibigay sa kanya noong gamot. Ngayon na ulang uli siya nabigyan natin ng gamot at therapy. Tapos tuloy-tuloy lang sana yung pagkain niya. Tapos kung machi-check up ng tuloy-tuloy at mabigyan ng mga gamot na tama, gagaling po ito si Ate Helen. Ano Ate Helen? Gagaling ka ha? Sige, kain na muna para may merienda ka. Ito, gusto mo hilutin, yung likod dito. Pwede naman natin hilutin. Massage na lang. Ganyan. Itong batok. Pero dahan-dahan lang. Baka kasi kung ano, paliguan ka bukas para matherapy ka. Wala kang toothbrush dito? Toothpaste, wala. O yun, kailangan natin dalhin na. Dalang kita bukas ng toothpaste, toothbrush, diretso sa paligo. Tapos maglaga ng madre, ano yun? Lakadbulan o yung tawag sa Cavite, sambong. Ayan.
Yun ang ano sa akin ni Lani, kaya hindi kanya ma full body therapy. Una-una sabi mo nga, nanghihina ka. Yun daw hindi pwedeng full body pag ganyan yung nanghihina. Kaya yung ito munang mga nag-i-stuck sa'yo, pilit niyang binubuhay yung mga pressure point. Ganun, gagalaw-galaw na, oh. Lumalambot na. Oh. Dati ang tigas nito eh. Tsaka igaganon mo, ganun, laro-laro. Ito, igagalaw-galaw. 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Matigas na yung pag-stretch mo, no? Hindi mo siya madiretso to. Dahan-dahan, stretch mo to. O, anong inulam mo kanina? Sabaw? Isda? Ah, itlog. Okay. Itlog. Okay yan, itlog. Sino nagbigay sa'yo? Si Tidaling? Si Virgie? Galing. Sino? Na. Dito. Anak ni Magdalena. Dito pa yung isa mong buhok, oh. Yung ginupitan ko. Humahawak ka na sa akin. Eh. Pwersa na. Oh. Dapat may magaganon ano, para gagalaw-galaw siya. Oh. Kain lang, kain. Enjoy your food.
Yan, Lord God. Nasa sa inyo po ang kataas-taasan, ang awa. Nasa inyo po ang grasya. Pagalingin niyo po sa inyong salita ang ating kapatid na si Ate Helen. Pagalingin po. In Jesus' name. Okay. Kung igaganon mo siya, ganyan. Yan. Meron nga kaming pabubulungan doon ni Mama bukas sa Santa Teresita. Tatanungin ko kung kayang bulungin ka. Kami maipainom sa iyo ng herbal. Si Mama naman itong tuhod, namamaga. May osteoporosis kaya yun. Hindi ka naman nilalagnat kaya okay yan. Wala kang lagnat. Lamok lang. Naubos yung katol kagabi. Tingnan ko nga kung maganda yung pagka-video. Ate Helen, yung binili po nila nung isang araw, hindi naman po niya nagagalaw, na overripe na. So dadalan ko siya ng isang medyo maayos na saging para maganda rin sa tingin, ano. Ayan. Laglag lang natin mga langgam. Dali natin to pang ano na to eh, para sa baboy. Ayan po. Yan, tuloy-tuloy naman po. Tumawa po ang ating kapatid na si Ate Helen. Nagutom po siya ngayon, kaya yan, nagmimerienda. Tapos tinimpla ko siya ng gatas. Yan. Kaya niya na yan ilagukin, ano, pag ganyan, ano, kaya mo na. Oo. So baka bukas uli punta kami ni Ate Lani, kausapin ko siya kung ano po yung sinasabi mo na pwede ka. Basta sabihin mo sa kanya, malakas ka, wag mo sabihin nangihina ka. Kasi pag sinabi mo nanghina ka, ayaw kanyang galawin. So kain muna, yan. Tapos kapag malakas sa pagkain, tapos yun na, ipo-full massage ka na niya, full therapy. Okay? Sige. Meron din akong pupuntahan. Diyan ka na muna ha, ako'y aalis muna. Ayan, paalam na muna sa'yo, kapatid na Ate Helen. Pagaling ka, bibisita-bisitahin ka namin dito. Okay? Sige, bye-bye.